Game 2 na ta sa atong bakbakan diri sa Purok 3 sa Tabing Ilog, Tinaan, City of Naga. Mao na ni game 2 na to ha, kay nimidaog na ang team Dumanjug sa atong game 1. 1-0 na. Servisyo Mr. Cruz Jobert Barcinas para dos. Agay Kulapo mipiktos Kamang Nunil. Gipik hagi kaduha tuas kanto. Kuhang Janlip. Ay ay pukot ang team rin ni Mr. Explosive Jobert Barcinas. Okay niya ato ang bakbakan diri under niya sa Yads Casinillo Promotion. Ning atong bakbakan diri sa Purok 3 sa Tabing Ilog. Tinaan, City of Naga. Agay gilaras la saktuwa stopper ni Jobert oy. Grabe ay. Timing nga to eh. Shout out na yan ni Boss Kapitan sa San Fernando in attendance dire og nila ni Manoy Eliser Traya og sa iyahang pinalanggang asawa nga si Dabi. Og shout out sa ni Boss Ching og ni Miss Ibana. Agay, ge! Bigwat! Wanas Kulapo, pabuto na siyang basuka. Ay ay dara. Relayar og sa iyang asawa, shout out. Victor Salazar og ni Boss Richard, shout out. Opaw ang guys sa Barili, shout out. O serbisyo Kulapo. Pukot na. 2-0 na, 2-0 na nga to score, 2-0. In favor of team Cebu City ha sa atong game to kini para 3 serbisyo Kulapo. Agay Jobert, ah grabe ay laser shot. Courtesy of Mr. Exclusive. Grabe ha. La, murag kilat oy.
4 na, 4. 4-0, 4-0, sir.
Ah, 4-0 na, 4-0 na sayop tong ganina, 3-0 karon 4-0 na ha. Oh, score 5-0 na, 5-0. Jimmy Niralaw ni Minso og ni GC Niralaw aka daw shout out. Oh, change court na, size 0. Gisiruan ang team Dumanjug sa atong game to. Shout out din nila ni Pacquiao, Dindo, Bulando, RJ og ni Tommy, Tami. Oh, shout out diri ha sa diri sa kuan yun. Purok 3 sa Purok 3 Tabing Ilog. Barangay Tinaan, City of Naga. Mao na atong mga kapapart diri. City 0 na. City 0 na. May arangkadag mayo ang team Cebu City sa atong game to. Ay ay. Kunali ng irong buang ge. Kana. Ah, tuara. Awas na.
8-0 na, 8-0. La, ay mo kumpiyansa nga masiruhan mo, double P ra ba rin? Basta masiruhan, double P ra ba?
Wala mo ko mag-birthday.
Oh, shout out ni Atan Lilo. In attendance diri sa ato ang bakbakan diri sa Tabing Ilog. Agay! G0 na. Iyay, kadelikado ani, ma-double P ni. Masiruhan ang team Dumanjug sa atong game to. AG Ihares, atong star sender, shout out. Agay! Tuara, dive nos Nunil. Gipikan Kulapo, Lobo. Ah, kana! Kana, Bibi Orly, taga good item.
Good item.
Agay, tara!
Balik, balik.
Ay, ay, good item! Grabe ah. Woo! Shout out ni Boss Roldan Carcueva. Kapapart Eric Lasarte, shout out.
Last ball, last ball. Oh, si 0, 0.
11-0. Kini para daog na sa game to. Para double P. Ay, ay, double P ni masiruan. Agay, gibutang speaker sound ni John Lip. La!
Inside.
Awas na. Oh. Puntos mo bisag uno para malikaya na tong double P ani. Ah, delikado ma double P ni.
Zero ba, zero?
Wow. Shout out ni Victor Salazar ha, dire atong kapapart. Agay, agay. Og ni Aga Kulay Mulak. Agay! Wana good item. Grabe ha. Side out, side out. Okay ni, for the win na ang team Cebu City sa atong game to. Zero lang gyapon ang team Dumanjug. Agay, milapos ang tirang Bibi Orly. Auto nga blow, auto nga blow. Shout out sa team Cebu City, sila si Jongjong Clark og si Jason. Ay ay. La ay ay, lami ang pagkatira. Sa itong tira ay murag pina side view ba? Back to the ball game. Serbisyo sa Team Cebu City. 11-0 ang atong score sa ato ang game to. In favor of Team Cebu City. Servisyo Jobert para double P. Servisyo Mr. Explosive Jobert Barcenas. Agay! La! Tupo ni Sadam. Wala nakuha pa. Buwanga. Ayay! Wana. Sos! Here come the spike. Wana. Ang spike ang tumapos. Daog na ang team Cebu City sa ato ang game to. Aduna tay decision game 3 kay 1-1 atong standing. Watch out mo ani guys sa atong decision game 3.